Hello guys, so bali magluluto tayo ng lutong probinsya. Bali si Wifey muna yung nag-prepare nito bago ko lutuin. Ayan, binabalatan niya na yung patola at nabalatan niya na rin yung iba. Bali magluluto tayo ng ano dito guys, yung lutong probinsya na tinatawag namin dinengdeng. Ito ay talagang ano, yung organic na dinengdeng talaga, walang halong ano, mga ibang ano ba yun? Sahog-sahog. Kaya ito guys, panoorin nyo na lang. Ayan, ang sipag ni Wifey, nagbabalat kasi mano kasi may trabaho ko, kaya ako na lang yung magluluto, siya na lang mag-prepare. Ayan, may sira pa yung patola namin, pero okay lang yan. Kaya abangan nyo guys paano ko lutuin to, lutong probinsya. Nakakamiss talaga yung probinsya guys pag ano, yung mga ganitong ulam eh, talagang ano, gusto daw matikman ni Commander kung paano lutuin yung dinengdeng na ano, organic. Kaya ayan, basta sabi ko, prepare lang niya yung mga ano, pagdating ko, lutuin na natin, lulutuin na natin. Kaya ito, kaya madali lang namin inano to kasi pagdating ko nga talaga na-prepare na talaga yung mga gulay. Kaya ang ginawa ko na lang eh, niluto ko na lang. So mabilis lang lutuin. Alam nyo naman pag dinengdeng eh, talagang napakasimple lang talaga, as in. Parang pakuluan mo lang. Ayan, nag-i-enjoy si Wifey dyan dahil birthday niya. Kaya ito, <laughs> birthday ni Wifey na kumbaga ito yung handa namin. Kaya handa sa birthday. Gustong gusto niya talagang ano, gustong gusto niya talagang matikman yung mga lutong Ilocano talaga. Ayan, lagyan pa natin ng talbos ng kamote. Yan, lahat yan galing doon sa farm. <laughs> Kasi yung patola ay galing sa taas at saka yan mga ano, lahat yan guys.
Ayan na nga guys, andito na tayo ulit sa room. At dahil birthday ng aking asawa ay pagluluto na natin ng masarap. Masarap na gulay. <laughs> Ayan, okra. Mayroong malagkit na Kalabasa at saka meron tayong masarap na kabatini. At saka lagyan natin ng talbos ng kamote. Tara, let's! Doon tayo sa kusina. Let's go! Fresh from the farm. Ting, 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 ting! Ayan, meron din tayong kamatis na galing din sa ating tanim dyan. Ayan, cherry, tsaka sibuyas. Yan. Huwag natin lagyan ng bawang. So tara, kasi ano naman tayo, dinengdeng lang. Luto ano na dinengdeng. So tara, let's. Umpisan na natin dito. So yun, ang una-una natin gawin ay magpaan tayo ng tubig. Magpakulo muna tayo. Ayan. So hintayin natin kumulo yung tubig. Tapos lagay natin yung mga sangkap. Lagay ko na yung luya. Tsaka kamatis. Ayan. Ano pa? Na tinanggal na kasi namin yung ano, kamatis na yun, kaya ito may naiwan na nakita namin ano, medyo hindi pa nahinog. So itong hinog na lang yung ano, tsaka lagyan natin ng merong cherry tomato. So ganyan lang po ako magluto ng tinatawag nating dinengdeng. Ito yung tinatawag na dinengdeng talaga kasi yung walang sahog. Gulay lang, sapat na na may bagoong. Depende rin sa inyo guys, pwede naman unahin nyo yung ano, pag kumulo na yung tubig, ilagay nyo na yung bagoong, bagoong isda. Nasa inyo lang naman guys kung paano yung diskarte nyo. Kasi ako ito inuna ko. Kasi hindi naman tayo ano lang guys, disclaimer lang naman tayo. Ayan. So ito yung bagoong. Oh. Si Florence, pero hindi ano yun guys ah. Binili natin yan, hindi siya sponsor. So masyadong malakas yung apoy. Ayan.
Yan. Ganyan lang guys. Lutong Ilocano. Dahil birthday ni YP, magluto tayo ng dinengdeng. Ayan. Medyo nakulo na, medyo ano natin lang yung ano, yung ating tawag nito, itong kamatis. Oh, sarap, ang bango. Oh, comment below guys yung kumakain nito. Ayan, dyan tayo lumaki sa ganitong ulam, dinengdeng. Ganyan sa amin guys, yung original na dinengdeng, yung walang ano, walang ano na halong karniman, isdaman. Yan, bagoong kamatis, sibuyas lang. Ano, depende kung anong meron kayong pangsangkap dyan. Kasi dati-dati ano lang, bitchin, bagoong asin. Ngayon may magic sarap na. Medyo konting ano lang natin yung ano, kamatis. Tapos ilagay na natin yung kalabasa. Yung kalabasa, lagay na natin. Ito yung ano din, ito yung tira namin dun sa hinarvest ko. Kung naano nyo guys, na napanood nyo dun sa ano, sa short video ko. Ayan. Hintayin na lang natin ulit na kumulo. Then ilagay natin yung patula, okra, tsaka yung talbos ng kamote. Yun na yon ang ating ulam today. Diyan tayo lumaki. So ilagay na natin yung ano, yung patola. Wala. Daming patola. Wala nang sabaw. Lagyan ko sana ng sardinas, ayaw ni Commander. Gusto niya tong reality na dinengdeng ko.
Kung
Yan, nilagay ko ng okra. Ayun guys, hintayin natin maluto mga to. Tapos, ano na natin. Lagay natin tong talbos ng sayote. Grabe, ang dami yata. Oh. So, yun guys, hintayin natin ng ano, ng maluto yung mga ano, gulay. May trivia lang ako guys na ano, itong gulay na to, yung mahabang kulay green na parang takway. Eh, dito hindi ko alam kung anong klaseng gulay to. Masarap to eh. Niluluto nila niluluto namin dun sa restaurant. So bali umano siya oh, tumubo. Kasi sa tubig siya nakaano, sa tubig siya pinapatubo to. So trinay ko lang, binabad ko lang kung may posibilidad na tumubo, eh ito, humaba naman at saka nagkaugat-ugat. So pag ano, lagyan ko ng konting lupa siguro tapos ibabad ko dun sa taas. So yun, at abangan natin guys at i-video din natin yan para ma-update ko kayo pag naitanim na natin. Yun! Magic sarap! Baka naman! So, lagyan na natin guys. Hindi naman sponsor yan. Binili din natin yan. Oh, sarap na. Ang dami. Grabe, ang dami namin ulam ni Wifey ngayon. Birthday niya kasi, kaya yan. Ito na yung ulam namin. Alam nyo na, pitaka de peligro tayo.
So, yan, lagay na natin tong ano guys, kamote. Ang dami. Oh. Ang dami niyan, pero pag naluto, konti na lang. Tapos, sarap sana nito kung may isda. Hindi kasi kami nakabili ng isda ni Commander eh. Ayan. Oh. Diba? Comment below kung sino yung nakaranas nito, guys, dinengdeng. Ganito yung original na dinengdeng sa amin. Yung walang sahog na isda or ano, karne man, ganon. Basta gulay na may bagoong, ganon na yun. So, tikman na natin. Tamang-tama, tamis. Sakto, guys. So, yun na nga guys, maraming salamat sa pagtambay nyo ulit yung aking video cooking na dinengdeng original. Yan, from Ilocos. Maraming salamat po guys. Stay tuned lang po tayo palagi. Please support my YouTube channel, Mek T TV. Peace out.